Boso ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group na nakatalang top 4 Municipal Most Wanted Person sa kasong murder sa isinagawang operasyon ng kapulisan sa Northern Samar. Nakibalita dyan si Patrolwoman Cristel Palafox.
Arestado ng otoridad ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group na tinaguriang Top 4 Municipal Most Wanted Person na may kasong murder matapos mahuli sa Barangay Upong, Catubig, Northern Samar. Naaresto ang akusado bandang alas 11 ng tanghali ng mga tauhan ng 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang 803rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8, Catubig Municipal Police Station at 19th Infantry Battalion, Philippine Army. Sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong murder na walang nirekomendang piyansa, dinala ang akusado sa Catubig Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na pagkakaaresto sa akusado ay patunay lamang na epektibo ang pagpapatupad ng pambansang pulisya sa kanilang sinumpaang tungkulin na maghatid ng serbisyo publiko para sa mas payapa, ligtas at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.